Hello guys, ari na ang tutorial sang aton nga ginhimo nga si Tambor ang nagsulod, ang nagwa amo si Kulot.
Sa may mga apps na ka-CapCut, no guys, diretso na ta sa new project. May ari na ko guys na-save nga video di nakon para dasig ang aton nga tutorial. Pilion ta ang video nga akon nga na-save na. Tapos duwa lang ni ka clip, mga idol, ang aton kinahanglan, no. Ang isa ka clip, aring bata nga nagsulod nga si Kulot. Tapos ang isa, ang bata ko nga lalaki nga si Tambor nga nagsulod nga pagwa niya amo na na si Kulot. So mga idol, sundan nyo lang kay amo na ang pinakadasig ni. I-overlay ta ning isa ka clip, mga idol, nga si Tambor nagsulod sa may guma. Dira ta, mga idol, no, ibutang ta sa dulom, tupong lang. Pagkatapos, mga idol, tan-awon ta ang video hasta sa punta. So tani, mga idol, masundan nyo ang aton tutorial nyo. I-highlight nyo ang pinakauli nga clip, mga idol. Dasigay lang ni subong, idol, nga mga tutorial para dasig nyo makuha. Pangitaon ta, mga idol, ang mask. Mask. Pagkatapos, pilion ta ang horizontal nga mask, ara, idol. Kag lisuon ta ang feather, mga idol, ang iyang yellow line bala, yellow line gali na, indi na feather. Ituon ta da sa una-una nga kuwan sang guma, sa ulo bala nga nagsulod si Tambor. Dira ta ituon, pagkatapos i-check ta lang, mga idol, kag i-play. Check ta bay, mga idol, pangdasigay lang ni, idol, nga mga edit ha, para dasig lang. Ara na, mga idol. O, kung sa tining nyo, sa tan-aw nyo nga goods na, na okay, kung goods na, mga idol, ati, i-check nyo na naton eh, kag i-export na na. Pilion ta na dito, mga idol, sa babaw ang aton nga resolution. Okay, mga idol. Check ta liwat. Okay, kadto ta sa resolution. 100, full, medya-medya lang da, piyak. Tapos, i-full man sa dalom ang code rate. O, diretso na sa export, mga idol. Tani, masundan nyo, mga idol, ang aton tutorial nyo. Pangdasigay lang ni, mga idol, ah. Kahapos-hapos lang ni. Kung masundan nyo, pwede na kamo ka-edit-edit. Ari na ang resulta sang aton tutorial, mga idol.